Magandang hapon, mga kababayan, si Boyet Antonio Jr. ho, para sa inyong Boyet Antonio Jr.'s Vlogs 2.0. Magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao, at magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi, mga kababayan ko. Saan man kayo naroroon sa mundo. Sa mga kapwa ko supporter ni Pangulong Bongbong Marcos, sa mga kapwa ko loyalista, huwag ninyong husgahan agad o pagdudahan ng Iglesia ni Cristo ang INC sa isasagawa nilang rally. Pinag-aaway-away lang tayong mga loyalista. Yung mga intrigero na ayaw tumigil na yung rally ng INC ay para suportahan si Sara Duterte, para ipatigil ang impeachment o kontrahin ang impeachment ni Sara Duterte, para itigil ng House Quadcom ang pag-iimbestiga sa mga lumilinaw ng mga anomalya sa OVP. Kalokohan yun. Ginagamit lang ng mga yon para kung hindi man tayo mag-away-away ng mga loyalista kontra sa mga miyembro ng iglesia, para sumama ang loob natin sa mga taga-iglesia. Ang mangyayari dyan, yung iba sa atin magdududa, magtatampo sa iglesia, ang iglesia naman, siyempre, kinalaunan kahit paano baka sumama ang loob sa atin. In the long run, ang mananalo kalaban. Isipin nyo to, mga kababayan, mga kapwa ko loyalista. Unang-una, niliwanag na agad eh ng iglesia kung para saan yung rally. Para suportahan yung decision, yung opinion, ha, opinion ni PBBM na sayang ang panahon na matatali ang House at ang Senate kung i-impeach si Sara Duterte. Yun lang. Walang sinabi, ha? Na walang sinabi ang iglesia na yun nga, magrarally sila dahil kokontrahin nila ang posibilidad na impeach si Sara Duterte. Hindi. Hanggang ngayon, mga kababayan ko, mga kapwa ko loyalista, hanggang ngayon, walang lumalabas na statement ng INC na ganon.
Pero may mga netizen na nagko-comment na bakit ganyan ang INC? Ano nangyari sa INC? May nabasa pa akong comment na sabi ko na nga ba eh, ang INC hindi nalalayo, hindi naiiba sa KOJC ni Quiboloy eh. Huwag ganun. Huwag ganun. Huwag niyo lagyan ng kulay. So far consistent ang INC, hindi sila kumikibo, basta yun lang. Suportado nila ang desisyon ng Pangulo or ang opinion ng Pangulo. Pero mga kapwa ko loyalista, take note. Walang sinabi ang INC na kahit na or dahil sa suportado nila ang opinion ng Pangulo, pipigilan nila, tatangkain nilang pigilan pag na-impeach si Sara Duterte. Wala. Kalaban ng mananalo. Hindi tayo mga loyalista, hindi si PBBM, hindi ang sambayanan. Kalaban ng mananalo pag tayo-tayo magtatalo-talo, tayo-tayo mga loyalista at ang mga miyembro ng iglesia, tayo-tayo magtatalo-talo, pagdududahan natin ng iglesia, baka may ibang mga miyembro ng iglesia na pagdudahan na tayo dahil nagdududa tayo sa kanila, sa grupo nila, etc., etc. Bukod sa mananalo kalaban, pagtatawanan pa tayo. Wag! Ang consistency natin sa paglaban sa mga sinungaling, sa mga manlolokong mga vlogger o nete o mga galamay na mga netizen ng kalaban, mababaliwala. In the long run, ang matatalo rito si Pangulong Bongbong, hindi si Sara Duterte. Ulitin ko ha, walang sinabi ang iglesia na pipigilan nila ang ano, napipigilan nila pag talaga na-impeach si Sara Duterte, hindi. Kumbaga, suportado lang namin ng Pangulo. Pero kung talagang gusto ng taong bayan, kung talagang gusto ng mga congressman na ma-impeach na si Sara Duterte, hindi sila makikialam, silang nasa iglesia, hindi sila makikialam. At huwag natin kalimutan mga kababayan, mulat sapul, hindi nakialam ang iglesia pagdating sa politika. In fairness, ever since consistent ang iglesia, mga kababayan ko, mga kapwa ko loyalista, never na nakialam ang iglesia sa gobyerno, sa politika.
Ever since, ang maituturing na pinaka-political activity lamang ng Iglesia ay ang ginagawa nila pagpili, excuse me, yung ginagawa nila pagpili ng mga kandidato nila taon-taon, or rather, sorry, ang ginagawa nila pagpili na magiging kandidato nila sa bawat eleksyon. Excuse me. Lalo ba't presidential elections na. Yun lang. Maliban doon, wala. Pipili sila ng kandidato sa eleksyon, magdedeklara sila ng suporta. That's it. Itong isipin nyo. Ganyan nakadesperado ang mga galamay ni Sara Duterte. As in desperado, literally, para magmukhang may malakas pa ring suporta si Sara Duterte sa kabila ng mga kabalbalang nabubulgar na sa OVP, sa kabila ng mga katarantaduhang nabubulgar na sa OVP. Isang halimbawa ng mga katarantaduhang yon, yun ngang si Mary Grace Piattos at yung Kokoy Villamin. Dalawang pumirma sa mga acknowledgement receipts para sa release ng confidential funds ng OVP. Pero ang Philippine Statistics Authority nagsalita na. Peke yung dalawang taong yan. Walang record sa PSA na pinanganak yung dalawang yan, na ikinasal yung dalawang yan, na namatay yung dalawang yan. May mga panatiko ni Sara Duterte na sinasabing, eh siguro yung Kokoy palayaw lang, pero hindi ibig sabihin na peke yan. Kahit na ganun katarantaduhan yun, lalong malaking katarantaduhan yun. Dahil, mga kababayan ko, dito naman siguro kahit mga panatiko ni Sara Duterte, meron may alam. Alam nating lahat na kapag pipirma ka ng anumang government document, kahit na marriage certificate o yung mga kamag-anak mo, death certificate, pag namatay ka na, yung pamilya mo, buong pangalan ang inilalagay, hindi palayaw lang. At ang pinakapunto nga, mga kababayan, mga kapwa ko lealista, bakit hanggang ngayon hindi maiharap ng OVP yung dalawang taong yan? Kung talagang buhay yan, kung talagang totoong tao yan, bakit hindi maiharap ng OVP hanggang ngayon?
Samantalang, kung totoo yung tao yung dalawang yan, yung Kokoy Villamin na yan at yung Mary Grace Piattos na yan, makakatulong yan kahit konti para kahit bahagya, malinis ang pangalan nila na talaga walang anomalya sa paggamit nila ng confidential funds. Nakapirma sa acknowledgement receipts. Therefore, meron taga-OVP na nakakita dyan sa dalawang yan. Bakit hindi maiharap? Yun ang isipin nyo. Yung mga intriga na ikinakalat ng mga panatiko ni Sara Duterte o ng mga netizen na pro Duterte, pro Sara Duterte tungkol sa iglesia, na rally na iglesia, ganun nga. Huwag nyo na pansinin. Walang pahayag ang iglesia na ganun. Ang pagtuunan natin ng pansin, yung dalawang yan, bakit hindi maiharap? Bakit wala ka naman justification na masabi ang OVP na totoo yan, dalawang yan? Ba't hindi nila maiharap hanggang ngayon? Si Sara Duterte, wala ring nababalita hanggang ngayon na inutusan na ang mga tao niya na iharap niyo sa akin yung Mary Grace Piattos at yung Kokoy Villamin niya. Wala, dinededma ni Sara Duterte. Isipin niyo, huwag kayong patangay diyan sa intrigang yan. Kung gusto niyo, hintayin na lang natin pare-pareho. Kung meron pang ibang karagdagan detalye manggagaling sa iglesia. But otherwise, ha? Bago ako magtapos, otherwise, mga kababayan, mga kapwa ko loyalista, huwag tayong patangay sa intriga, sa panunulsol or whatever ng mga panatiko, ng mga galamay ni Sara Duterte na ang rally na iglesia ay para suportahan siya, para pigilan na posible pag-impeach sa kanya. No, nothing. Wala. Ang itanim nyo sa mga isip ninyo, ganyan na sila kadesperado. Excuse me. Ganyan na sila kadesperado. Kumbaga, pinakikita nila indirectly, mga kababayan, na sila mga panatiko ni Sara Duterte, alam nila na talagang pabagsak na yung Diyosa nila, yung Panginoon nila. Kaya kahit na ano, kahit na sino na lang ang maisip nilang gamitin, sige, gagamitin na nila. May mailusot lang sila kahit konti. And yun nga, magmukha lang na may malakas pa rin suporta si Sara Duterte.
Ano ibig ko sabihin na may mailusot lang ng konti? Or, excuse me. Remember a few days ago? Di ba? Anong sinabi ni Sara Duterte? Na ang taong bayan nga daw ay pumalag nang ipapatay ng pamilya Marcos si Ninoy Aquino. Inascertain niya, pinapatay na pamilya Marcos ang nagpapatay kay Ninoy Aquino, sinigurado niya. Samantalang mga kababayan ko, lalo pa yung mga nasa age group ko na, alam nating lahat na yung mag-inang Noynoy at Cory Aquino, pareho naging presidente, hindi nila naipademanda si FM Senior. Sandali lang ho. Hindi nila nagawa ipademanda si Ferdinand Marcos Senior na tatay ni PBBM at Pangulo ng bansa na mamatay si Ninoy. Dalawa sila naging presidente. Bukod sa hindi nila naipademanda si FM Senior, sina Cory at Ninoy, ni hindi na nga nila pinaimbestigahan ulit yung pagpatay kay Ninoy eh. Nagsalita si Noynoy Aquino noon, sa mga hindi pa nakakaalam, nagsalita si Noynoy Aquino noon. Hindi na nila paiimbestigahan yung pagpatay sa tatay niya dahil pinatawad na daw nila kung yung mga may gawa. See? Pero si Sara Duterte, ha? Sinigurado niya. Ha? Sinigurado niya na ang mga Marcos ang nagpapatay kay Ninoy. May masabi lang siya pangit. Isipin nyo. Wag tayo maligaw sa issue, mga kababayan, ho? Wag niyong patulan ng mga intriga sa ICC, mga kababayan ko, lalo pa mga kapwa ko loyalista. Wag. At lalo wag nating husgahan at pagdudahan ng ang iglesia, mga kababayan. Tayo matatalo. Tayo. At kung meron gusto dumipensa kay Sara Duterte, dumipensa, sige. At habang naghihintay tayo kung may didepensa kay Sara Duterte, sa Facebook audience mo natin, mga kababayan, nakasama natin sina Juan Pedro, Ernesto Bunyag, Aris Panahon Abergas, si Albert Granada, si Ray Molina, si Wilbur Waitan, si Engel Balagtas, si Belia Au Onyx at si Ernesto Bunyag. Gayon din sina Odi Arroyo, si Elena Ilarde at si Girlie Balahadja Kaluwag. Salamat sa panonood nyo. Kung meron pa hindi nagsusubscribe sa inyong mga audience natin sa Facebook, sana mag-subscribe na kayo dito sa ating Boyet Antonio Jr.'s Vlogs 2.0. At yun nga mga kababayan, para sa hindi ho nakarinig na aking announcement ho, ito ho yung dating prank channel natin, ito ho yung channel natin, prangkahin natin, binago ko na ho ang pangalan. Hindi, again, ito ho yung dating prangkahin natin, hindi na ho prangkahin natin, binago ko na ho yung pangalan, Boyet Antonio Jr.'s Vlogs 2.0 ho. Para yun hong mga naging subscriber ko sa una kong channel na Boyet Antonio Jr.'s Vlogs. Para ho, pag nakita nila ito, maaalala, malalaman nila na ako rin pala to, na sana puntahan na nila ako dito sa ating channel at pagtiwalaan nila ako ulit, mag-subscribe ulit sila. Ha? Again ho, ito ho ang dating prangkahin natin. Binago ko na ho ang pangalan, Boyet Antonio Jr.'s Vlogs 2.0. Kung may mga kilala ho kayo, kung may mga social media friends and groups at personal friends ho kayo na kilala na naging subscriber ho natin sa Boyet Antonio Jr.'s Vlogs before, please pass the word. Pakisabi nyo na andito ako, si Boyet Antonio Jr. Ito ho ang vlog na natin. Magsama-sama sana ho ulit tayo dito. At bago ko i-acknowledge ang mga kasama natin dito sa ating YouTube live chat, mga kababayan, para hindi magkalimutan, ha, para hindi magkalimutan. Hanggang ngayon, hindi ma-justify ni Sara Duterte kung bakit pag napatay siya, kailangan mapatay din or nag-utos na siya ng tao na patayin din si Pangulong Bongbong Marcos, si First Lady Liza Marcos, at si Speaker Martin Romualdez. Inuulit ko ha, hindi ma-justify hanggang ngayon ni Sara Duterte yung bagay na yon. Bakit yung tatlo kailangan mamatay din pag siya napatay? At ni hindi niya masabi hanggang ngayon, mga kababayan, ha, Na kasi binantaan na ang buhay niya ng sino man doon sa tatlo. Hindi niya masabi ng diretsahan. Kaya talagang malaking question mark pa rin. Bakit yung tatlo kailangan mamatay pag siya mapapatay? Eh hindi niya rin masabi hanggang ngayon na walang taong galit sa kanya, na kumbaga malasanta siya sa kabaitan. Huwag niyo kalilimutan yon, mga kababayan ko. At dito sa YouTube live natin, kasama natin sila Elena Ilarde, OFW natin si Elena na nakadeploy sa Hong Kong. Dito na si Albert Granada, si Nikita Duni, si Romel Gutlay, si Special Agent Snow Wolf, si Engel Balagtaso, si Ukinana, yan. Ukinana, pakikalat please, pakikalat sa mga social media and personal friends mo, Ukinana, na andito na tayo, andito ako. Ito, binabalik ko na yung ating Boyet Antonio Junior's Vlogs. Nilagyan ko nga lang 2.0. Please pass the word to Kinana pag may time ka, ha? Pag may time ka. Si Elmarie 09. Si Engel Balagtaso. Dagdag ho ni Special Agent Snow Wolf. Agree ako sa iyo, sinabi mo rito, Snow Wolf. Agree ako sa iyo. Si Josefa Oliva Lopez. Si Jean Serna S. Si Elmarie 09 ho ulit. Si Belia Au Onyx. Si Fortunato Corpus. Si Ernesto Bunyag.
Si Engel Balagtas Sule, si Juan Pedro, si Rima Importado, si Merwin Cruz, si Randy Gorospe, si Joey I, si Roger Mabait ng East Virginia sa Amerika, Special Agent Snowball po ulit, si Olive Lopez, si Eva Punsalan, kasama rin natin mga kababayan, si Roger Mabait ho ulit, at si Bonifacio Estopia. Salamat ho mga kababayan at sinamahan niyo ako dito sa maiksing video natin ito. And again ho, please pass the word mga kababayan pag may time kayo. Pakishare ninyo at paki-spread ninyo mga kababayan na Boyet Antonio Jr.'s Vlogs 2.0 na ho ang pangalan, ang bagong pangalan nitong ating channel. Na ibinabalik ko na ho ang Boyet Antonio Jr.'s Vlogs tulad ng dati. Wala na ho yung prangkahin natin. Pakishare nyo ho sana lagi itong ating Boyet Antonio Jr.'s Vlogs 2.0 mga kababayan pag may time kayo. And todo ingat lagi sa lahat ng bagay sa mga naroroon sa mundo. And God bless all of you always, ho, mga kababayan. Salamat sa inyong pagtitiwala at paniniwala. At kung meron hong hindi pa nagsusubscribe, mga kababayan, sana ho bigyan niyo ulit ako ng pagkakataon mag-subscribe ho sana kayo dito sa Boyet Antonio Jr.'s Vlogs 2.0. Paki-search nyo lang ho sa YouTube. All capital letters, ho, Boyet Antonio Jr.'s Vlogs 2.0. Pahabol na comment ni Randy Gorospe.
At ni Joey I. Huwag nating husgahan, Joey I. Huwag nating husgahan yung rally na iglesia. Huwag. Panatilihin natin, Joey I, na itong ating channel eh parehas. Huwag nating husgahan, Joey I, ang rally ng iglesia. Huwag. Nadagdag ho sa kasama natin si Facebook live audience natin, no, sina Eddie Calora at si Juan Pedro. May mga issues pa ho tayo, mga kababayan. Salamat ho. See you later. Si Boyet Antonio Jr. ho, para sa inyo, Boyet Antonio Jr.'s Vlogs 2.0. Sa mga dati ko na subscriber, sana pagtiwalaan nyo ako ulit. Mag-subscribe sana kayo dito again. Magandang gabi ho sa inyo, mga kababayan. Hanggang susunod ho nating live stream mamaya. Mabuhay ho tayo, mga Pilipino, higit kailanman. Maraming salamat ho.